Hello guys! Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ayan, at mag-uumpisa na naman po ako mamitas ng tamar. Ayan, dala-dala ko na naman ang mahiwagang balde. Ayan guys. Pupunta tayo doon sa kulay dilaw, syempre. At yan ang uunahin natin pitasin. Ayan, umikot lang ako doon sa kabila kasi meron akong kinuha na lemon. Ayan, at sisimulan ko na nga mamitas. At napakarami na naman hinog. Kahit araw-arawin mong pitasin yan ay hindi talaga nawawala ang lagi na lang meron siyang sobra-sobrang napakaraming hinog. Minsan, tinatamad na rin ako mimitas, pero hindi naman pwedeng tatamadin ka kasi kailangan pitasin yan dahil magagalit ang ating amo. Kaya kailangan araw-araw natin pipitasin yan. At syempre, ayan, for the tingin-tingin ako, akala nyo namimitas ako dyan, pero hindi. Pinipili ko lang ang aking kukunin. Hindi ko lahat kinuha yung mga brown. Hinayaan ko na siya diyan talagang mahinog. Para pagkahinog na hinog na, pipitasin ko na yan saka ako ibibilad sa araw para mas mabilis siyang maging kulay brown. Yan kasi yung ano na yan, yung brown, pinang-i-stock namin yan. Para pagdating ng Ramadan, meron silang kakainin. Yung gina, kinakain kasi nila ng pagkain Ramadan. Araw-araw naman kasi, kasi kinakain nila yung tamar na yan eh. Hindi nawawala sa pagkainan yan tamar na yan. Kaya kailangan marami silang stock niyan. Alam niyo ba, ang laman ng rep namin ay puro tamar na pinipitas namin araw-araw. Bukod pa yung binibigay ng kapitbahay. Minsan nga, eh, kahit hindi na nakikita ni amo, itinatapon ko na lang. Kasi nga, hindi naman namin kailangan eh, napakarami-rami. Kung alin lang yung kailangan, yun lang ang nilalagay ko sa rep. Bukod pa doon, yung binibili nila sa labas na talagang, ano na siya, yung pang-stock na talaga siya na, na nakalagay sa kahon. Ewan ko ba kung bakit, mm, napakarami-rami naman tamar doon sa rep, kung bakit bumibili pa sila sa labas. Eh, meron naman silang tanim, meron naman nakukuha araw-araw. Kung bakit, ewan ko kung bakit bumibili pa sila sa labas. Hindi ko alam kung anong lasa nung nasa binibili nila sa supermarket at yung kinukuha sa labas, eh pare-pareho lang din naman ang lasa. Wala naman pinagkaiba sa lasa niyan. Hindi ko alam kung bakit bili pa na sila ng bilat. Minas, minsan, tinatanong ko yung amo ko, ba't bumibili ka pa? Eh, ang dami-daming bunga nung tamar dun sa labas, bakit bumibili ka pa, aanin mo yan? Sabi niya, para eh, kapag kaubos na yung bunga doon, meron tayong stock, hindi na ako bibili. Sabi ko, di sana bumili ka na lang pagka yung ubos na, kasi ang dami pa naman, saka ang dami ko nang nagawang pang stock. Sabi niya, bayaan mo na. Sabi, ganon din yun, sabi ganon. Siyempre, ganon talaga yun. Pabayaan na lang natin ang ating amo. At yan, punta na ako dyan sa kulay uh, pula. Bumitas na ako dyan. Eh, hirap pala mag-voice record, guys. Parang ano, hinahabol mo yung <laughs> paghinga mo. Mas, mas, mas gusto ko yung, yung bang uh, Pagka nag-video ko, diretso salita na. Pero pagka pala voice over, eh, titingin, iisipin mo talaga kung ano yung mga sasabihin mo. Kagaya niya, pinipitas kay kulay pula dyan na tam tamar. Pero yung kalasing ano niyan, pag hindi pa brown kasi, ang tawag kasi talaga dyan ay ratap. Pero minsan, tamar na din ang sinasabi ko kasi para alam na lang din ng iba. Pero ang tawag naman dyan sa puno niyan, nakal. Iba-iba kasi ang tawag dyan sa tamar na yan. Ayan, for the pitas-pitas ang inyong inday. Nakakapagod. Tumayo na ako ng mga time na yan kasi pagka nakaupo ka, nakakangalay din sa tuhod. Kaya ayan, ganyan na lang ang pagkuha ng inday nyo. At yan na nga guys, ayan. Nirecord ko lang muna ang aking uh, video at itatry natin ang pag, uh, pagbo-voice over kung maganda pala. Lagi naman ako nagbo-voice over pero iba pa rin talaga yung personal na yung nagsasalita ka. Pero sa voice over kasi nakakapagod din, iisipin mo talaga yung sasabihin, o yan, o naupo pa ang peg! Tingnan mo naman naupo pa dyan na tumarap sa inyo. O diba, ang inday nyo for the pitas-pitas. Akala nyo naman marami akong pinitas dyan, hindi. Pinipili ko lang talaga yung kalahati eh hinog, kalahati eh hindi. Pero pagka hinog na hinog, hindi ko na kinukuha, hinahayaan ko na lang. <laughs> Siyempre, para kunyari lang may napitas tayo. Saka isang paraan na rin yan para din na mapahinga ang tenga ko sa katatawag ng aking amo. Ganon. Ganon. Kaya lagi ako namimitas niya kasi yung amo ko kasi pala tawag at pala utos. Kaya mas gusto kong ako na lang ang mamitas ng ratap kaysa naman nandun ako sa loob ng kusina. Lagi niya ako tinatawag, halika dito, ganon, ganito, ang daming inuutos yan, ganon. At yan lang guys. Ayan. At papaubos na ang pinipitas kong tamar. Ayan. Papaubos na rin itong pula. Ayan o. Papaubos na siya. Mga ilang ano na lang yan, wala na tayong pipitasan. For the tanim-tanim na naman tayo nun. At pag naubos na to, magtanim-tanim na naman. Diyan sa, yan, magtatanim naman tayo. Kailangan maaga magtanim para may maani ng isang nakaraang taon. Wala kaming ano, napakinabangan sa mga tinanim. Kasi dahil inulan ng yelo, umulan, nasira ang mga tanim, ayun, ang naani. Kaya ayan.
Pag ano yan, magtatanim-tanim na naman ng konti dito sa mini garden. Pero mainit, pero ating naman naman, sariwan-sariwa yung mga damo doon. Hindi naman siya na tetengge. Ayun o, green pa rin naman ang mga ano doon. Hindi siya natetengge. Pero dun sa kabila. Ayan o, tingnan nyo, green na green naman o. Diba eh, pero napakainit naman dito. Minsan nagpi fifty, forty-nine, ganyan ang init. Ayan ang mangga. Ang mangga. Siyempre, ang tubo. Yan, malapit nang maubos ang tamar. Ayan, for the tanim-tanim naman tayo. At eto naman ang dyan. Ayan. Ang lalaki ng bahay dito. Ito ang mini garden. Ang aking pinipitasing tamar. Ayan, papaubos na siya. Minsan di ko na inuuwi. Yan o, mga nagkakalaglag na lang, hindi ko na pinipitas yung iba. Kasi nakakatamad mamitas. Ayan, nag, nag-gloves ako kasi malagkit sa kamay. Malagkit siya sa kamay. Kasi pagka nahawakan mo yung hinog na hinog, nababarag siya. At yon ay malagkit sa kamay. Ayan lang guys. At sa muli pong ating pagkikita sa aking video. Thank you for watching guys. At ayan nga guys, thank you for watching. At tapos na nga ako manguha ng tamar at ako ay pauwi na at bit-bit-bit-bit ko na ang aking mahiwagang balde na puno ng tamar. Thank you for watching. Bye-bye!